Magandang araw, mga bata! Narito na naman tayo sa isang serye ng ating talakayan sa ating asignaturang Araling Panlipunan. Ang seryeng ito ay nakasentro sa ugnayang Pilipino-Amerikano sa kasunduang militar, kasarinlan at kalakalan. Ako nga pala ang inyong guro, James Christian Urbayo, na umaasang kayo'y makikinig ng mabuti, matuto at mag-enjoy sa aking inihandang presentasyon. Kaya't ano pang inaantay nyo? Atin nang simulan ang ating talakayan. Ang Pilipinas sa pakikipag-ugnayang militar sa Amerikano. Nagkaroon ng malapit na pakikipag-ugnayan ang Pilipinas sa Amerika sa paniniwala ni Pangulong Roxas na ang katatagan ng bansang Pilipinas ay nakasalalay sa pakikipagkaibigan sa United States. Nakipagtulungan siya sa Amerika para sa ekonomiya upang maiangat ang kabuhayan ng bansa na sinalanta ng digmaan. Nagkaroon ng kasunduan ang Pilipinas at Amerika tungkol sa base militar. Ito ang Military Base Agreement. Ang kasunduan sa pagitan ng Amerika at Pilipinas na nagbigay ng karapatan sa mga Amerikano na magtayo at mamahala ng mga base militar sa Pilipinas na pinirmahan ni Presidente Roxas noong Mayo 14, 1947. Ilan sa mga ito ay ang US Naval Base sa Subic Bay sa Olongapo. Ito ang naging pangunahing pasilidad para sa pagsasaayos ng mga barkong pandigma, pagpupuno ng mga supply at pahingaan ng hukbong pandagat ng Amerika. Ang base militar na ito ang sinasabing pinakamalaking overseas military installation ng puwersa nila. Bukod sa kasunduang tulong military o Military Assistance Agreement na unang nilagdaan noong Marso 21, 1947, ay nilagdaan pa ang isa pang kasunduan noong Agosto 30, 1951. Ito ang kasunduan sa pagtatanggol sa isa't isa o ang USRP Mutual Defense Treaty na may layuning suportahan ang bawat isa kapag may panlabas na puwersang umatake dito. Pinamunuan rin ni Pangulong Roxas ang Preparatory Commission for Philippine Independence na naghihimok na sumuko na ang mga Pilipino at makipagkaibigan na lamang sa mga Hapones. Dito si Pangulong Roxas ang nakipag-ugnayan sa Japan upang humingi ng bayad sa pinsala na naganap sa digmaan. Siya rin ang naging masigasig sa pagsapi sa mga nagkakaisang bansa o ang United Nations.
Ang ugnayang Pilipino-Amerikano sa isyung pangmilitar at kalakalan. Matapos ipagkaloob ng Estados Unidos ang kasarinlan ng Pilipinas noong Hulyo 4, 1946, ay patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan natin sa isa't isa. Maraming kasunduan ang nagpatibay ng dalawang bansa sa larangan ng ekonomiya, kalakalan, edukasyon at kultura. Ang pag-alis ng mga base militar ng Estados Unidos sa Pilipinas ay hindi naging hadlang sa ugnayan ng dalawang bansa. Tumugon ang Pilipinas sa pagsuporta sa bansang Amerikano sa laban ng terorismo dahil sa naganap na pagpapasabog sa World Trade Center taong Setyembre 11, 2001. Nagkaroon tayo ng malayang pakikipagkalakalan sa Estados Unidos. May mga batas na nagpapatibay at nagtatadhana ng sistema ng kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ito ay ang Batas Payne-Aldrich noong 1909 at ang Batas Underwood-Simmons noong 1913. Narito ang mga karanasan at impluwensya ng bansang Amerika sa ating bansa. Una ay ang pag-iisip at estilo sa pamumuhay. Pangalawa, paraan ng pamumuhay. Ikatlo ay ang wikang Ingles. Pang-apat, makabagong sistema ng transportasyon at komunikasyon. At panglima ay ang uri ng edukasyon ng pakikipag-ugnayan sa mga Amerikano. Ito ang impluwensya sa atin ng mga Amerikano. Noong una ay ating ipinagdiriwang ang Hulyo 4 bilang araw ng kalayaan natin na ipinagkaloob ng mga Amerikano. Ngayon, ito ay araw ng pakikipagkaibigan ng Pilipinas at Estados Unidos o ang Phil-American Friendship Day. Ano nga ba ang Philippine Rehabilitation Act? Ang Philippine Rehabilitation Act ay naglalaman ng mga sumusunod. Una, ipinagkaloob ng pamahalaang Amerikano ang halagang 620 milyong dolyar bilang tulong pinansyal sa Pilipinas. Ang 120 milyong dolyar ay inilaan sa pagpapagawa ng mga tulay, kalsada at iba pang infrastrukturang kailangan para maayos ang pamumuhay ng mga mamamayan. Bahagi rin nito ang 100 milyong dolyar na halaga ng mga lumang kagamitang pangmilitar na iniwan ng mga Amerikano sa bansa na halos hindi na napapakinabangan.
At pang-apat ay ang 400 milyong dolyar ay gagamitin bilang scholarship ng mga Pilipinong ipapadala sa US upang mag-aral kung saan ang kanilang matututunan ay magagamit sa pagpapabuti ng kalagayan ng bansa. Ang Philippine Trade Act. Ang Philippine Trade Act ay mas kilala bilang Bell Trade Act. Pinagtibay ng kasunduang ito ang malayang kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika sa loob ng 8 taon, taong 1946 hanggang 1954. Parity Rights. Ang ikalawang digmaang pandaigdig ay nag-iwan ng malaking suliranin sa ating bansa. Pinilit ng pamahalaan na bigyan ito ng solusyon, subalit ang kakulangan sa pondo ang naging balakid sa mas mabilis na pagbangon mula sa pinsala ng digmaan. Ito ay nagdulot sa pagpasok ng Pilipinas sa mga kasunduang hindi maganda o probable para sa bansa. Upang makalikom ng pondo na gagamitin ng administrasyon ni Pangulong Manuel Roxas para sa rehabilitasyon at rekonstruksyon, kailangang amyendahan ang Saligang Batas ng 1935. Ito ay upang maisakatuparan ang parity rights na nagbibigay ng karapatan sa mga Pilipino at Amerikano sa paglinang ng likas na yaman at pagmamay-ari ng public utilities ng Pilipinas. Nakapaloob ito sa Batas Bell of Philippine Trade Act of 1946. Sa mga sang-ayon sa Philippine Trade Act, isang magandang simula ito para sa bansa dahil binubuksan nito ang malaking oportunidad na muling itaguyod ang ekonomiya sa pamamagitan ng mahusay na ugnayang pangkalakalan ng Pilipinas at United States. Ngunit ito ay naging malaking issue ang pag-aproba sa Philippine Trade Act. Batay sa itinatadhana ng Bell Trade Act, ang malayang kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay tatagal hanggang 1954. Ang lahat ng produktong Pilipino na papasok sa United States ay papatawan ng 5% buwis taon-taon hanggang umabot ang 100% hanggang taon 1974. Samantalang ang kanilang produkto ay hindi papatawan ng buwis at malayang makakapasok sa bansa. Ilan lamang ito sa hindi pantay na patakaran na itinatadhana ng Bell Trade Act.
Marami ang hindi sang-ayon dahil sa pagkakaloob sa mga Amerikano ng pantay na karapatang gamitin, linangin at paunlarin ang likas na yaman ng Pilipinas. Tinawag ito bilang parity rights. Bukod dito, ipinahayag ng United States na hindi maipagkakaloob ang halaga para sa bayad pinsala nang walang kasunduang pangkalakalan na tulad ng Bell Trade Act. Ano nga ba ang naging mabuting epekto ng parity rights sa Pilipinas? Una, umunlad ang agrikultura. Pangalawa, umunlad din ang kabuhayan. Pangatlo, naisaayos ang mga infrastruktura para sa mas maayos na pangangalakal. Pang-apat, naging matibay ang ugnayang Pilipinas at Estados Unidos lalo na sa pangkabuhayan. At panghuli, nagkaroon ng hanap buhay ang mga Pilipino. Ngayon, atin namang talakayin ang mga hindi mabuting epekto ng parity rights sa Pilipinas. Una, natali ang ekonomiya ng Pilipinas sa pakikipagkalakalan sa Estados Unidos lamang. Pangalawa, dumagsa ang mga produktong Amerikano sa Pilipinas nang itatag ang industriya. Pangatlo, mas tinangkilik ng mga Pilipino ang mga produktong yari sa Estados Unidos kaya nabuo ang isip kolonyal ng mga Pilipino. Pang-apat, higit na binigyang pansin ang mga produktong kailangan ng Estados Unidos gaya ng niyog, asukal, tabako at abaka, dahilan kaya napabayaan ang ibang produktong agrikultural ng bansa. Ang kasunduang base militar ng Pilipinas at ang Amerika. Una, noong Marso 14, 1947, nilagdaan ni Pangulong Manuel Roxas ang Military Base Agreement. Pangalawa, itinakda ng kasunduang ito ang pagpapahintulot na manatili sa bansa ang 23 base military ng Amerika sa iba't iba't bahagi ng Pilipinas. Pangatlo, noong Marso 21, 1947, nilagdaan ang Military Assistance Agreement kung saan binigyan ng Pilipinas ang mga Amerikano ng karapatang tumulong sa pamamahala at pagpaplano ng hukbong sandataan ng Pilipinas. Gayon din ang pagtustos ng mga armas at kagamitang pangmilitar.
Ang ugnayan ng Pilipinas at Amerika sa panahon ng Ikatlong Republika. May kanya-kanyang programa at paraan ng paglutas sa mga suliranin tungkol sa pakikipag-ugnayan natin sa mga kapwa nating bansa ang mga naging pangulo sa Ikatlong Republika. Lumalahok sa ating bansa sa pagtulong at paglutas ng mga suliraning pandaigdig sa pagpapalaganap ng kapayapaan sa lahat ng mga bansa. Nakikipagtulungan din tayo sa pangangalaga sa kapaligiran at sa pagkakaroon ng kasunduang pangkalakalan tungo sa ikakaunlad ng ating ekonomiya. Narito ang mga mahalagang petsa sa paglaya ng Pilipinas sa bansang Hapon. Una, August 29, 1944, sinimulang bombahin ng mga Amerikano ang mga kuta ng Hapon sa Davao. Pangalawa, October 20, 1944, ang pagdaong ng mga Amerikano sa Palo, Leyte. Pangatlo, February 23, 1945, napalaya ng mga Amerikano ang Maynila. At Hulyo 4, 1945, ipinahayag ni General Douglas MacArthur ang paglaya ng Pilipinas mula sa kamay ng mga Hapon. Gawin mo! Panuto! Magbigay ng limang kabutihang dulot ng pakikipag-ugnay ng Pilipinas sa Amerika sa kasarinlan ng bansa.